Bira ka oh. Di ka sumama sa tropa kahapon eh. Hindi na pis ang nangyaring paligsahan pis dito sa Meno. Di sa may bagong munisipyo ng Imus. Doon pis ginanap eh. Doon sa mismo sa harapan mismo ng bagong munisipyo pis ng Imus eh.
What?
Pis na daming tropang nagpunta eh. Mga tayo iba-ibang lugar din, nagpuntaan.
Aw, sayang.
Po, meron tropang General Trias. May tropang Dasmariñas. Meron tropang tropang Bacoor. Tek na pis.
Wow.
Di ka pis sumami. Di nakapanood ka sana pis ng paligsahan. Ang paligsahan pis, patigasan pis ng ulo. Tek na, oy, pis. Ano di siyempre yan eh. Si Mayor uh, Advincula, tsaka si Vice Mayor Saquilayan. Nanonood din eh. Siyempre, sa plaza ng, sa, sa munisipyo ng Imus ginanap pis eh. Ito ngayon pis, tinawag pis ang tropang ano, tropang uh, Dasmariñas. Sabi ng judges, Dasmariñas, pasok ka. Pis, ang kalahok pis doon sa Dasmariñas eh, si ano, yung si ano, si alias Nardong Potik, tropa ni Pisang Omay.
Let's go!
Tapos, si ano, si Nardong Potik, punta ka mo pis doon sa ano, sa second floor, sa pasilyo no second floor, ng building. Tapos, ginawa pis kami, tumayo ka mo ganyan, straight ka mo, bigla ka mo pis tumalon na ganyan. Doon sa, doon sa mismo second floor, tum tumalon. Una pis sa ulo.
What?
Ah, wala yan pis, patay yan, patay. Ah, anong patay? Pis, tumayo lang ganyan eh. Pagbagsak doon sa ni, tumayo lang eh. Pinagpag na ganyan lang ang ulo eh.
What?
Tek na. Wala pis nangyari. Baliwala kay Nardong Putik. Eh, may kaban nga pis sa, may kaban sa katawan eh. Sabi ko naman sa'yo, pis ha.
Oh my God.
Sabi ni, sabi ni Mayor ano, Advincula, tsaka ni Vice Mayor Saquilayan. Sabi ni Mayor, pare, sabi kay Vice, pare, mananalo ba ika bata ika natin dyan? Mukha niya may mga kaban niya sa katawan itong mga kalahok ika eh. Sabi ni Vice, nako pare, tiwala lang kanya. Tiwala lang ho, tiwala lang ho. Sabi ni Vice. Ito ngayon, pis. Tinawag pis ang tropang ano, tropang Bacoor. Kalahok ika ng Bacoor. Pasok ika.
Let's go!
Pisang kasama nung kalahok ng tropang Bacoor eh, si Kapitan Guillermo ng tropang Molino.
Wow.
Bacoor. Ngayon, pis. Nagyabang pis yung tropang Bacoor eh. Tanang third floor. Third floor ah, kanina, second floor eh. Doon din siya may pasimano nung third floor. Tumalon pis na ganyan din. Bagsak ang ulo pis doon sa semento. Ayan, pis, sigurado, patay yan. Sibak ang ulo niyan. Anong patay? Buhay! Buhay, pis!
Buhay pa yon?
Buhay!
Tekna.
Busa, pis. Baliw. Baliwala nga eh. Pagbagsak niyang ganyan doon sa semento, tumayo lang din, pinagpag lang din pis ang ulong ganyan. Buhay! Baliwala! O, palakpak pis ang tarop eh. Kinaikang niya. Nalalo na ikang taropang Bacoor. Eh, yan tigay ang taropang Molino. Yan, tigas ika ng ulo. May hindi yan. May wala man pis kagalos-galos eh. Ito nga pis.
Tinawag, pis, tropang ano, tropang uh, General Trias. General Trias, pasok ika ang kalahok. Ito, pis.
Let's go!
Yung kalahok, pis, ng General Trias, ang mga kasama, pis, eh, sina Pisa Egay, ah, si Pisa Hener, tapos si, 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 si Boss Morit, si Son, ito po sa pis. Ang matitinding mga politiko rin sa tropang General Trias, pis, ang kasama eh. Ito ngayon, pis, nagyabang lalo. Punta ng fourth floor. Fourth floor, ha, pang-apat na palapag, pisan.
Wow.
Butang taas na pis noon. Pis, tumayo rin ganoon eh. Doon. Doon pis tumalon. Pis. Pagtalo na ganyan, pis, eh, laglag, pis, talagang tarik na tarik. Laglag ang ulo doon sa may semento eh. Pis, yan ang talagang wala nang pag-asa. Fourth floor na yan eh. Siya baka ulo niyan, patay yan. Oh, pis, anong patay? Buhay! Mas matindi ka ba pis nito, fourth floor?
Oh my God.
Wala, pagbagsak na ganyan, pis eh. Pagtayong ganyan eh. Wala, pinagpag lang na ganyan lang di ulo. Bali wala. Wala nangyari. May hindi nasugatan nga eh. Ah, buhay pa rin. Tikna. Sabi ko naman, pis, ayaw. Dalupit, pisan. Dalupit. Ito ngayon, pis. Ito ngayon. Taropang Imus, pis. Sabi ni Mayor kay, kay Vice, pare, ito na niya. Imus na ika. May kaban ba ika yung taropa ika natin? Sabi ni Vice Saki, pare, tiwala lang ako, Mayor. Tiwala lang. Mananalo taropa. Ito nga, tinawag. Taropa Imus. Pasok ika. Puta, pis. Ang kasali eh, yung kumpare mo na naman eh, si Ngongi.
Let's go!
Si Ngongi. Pis, andon na ano, ando sa, ano, sa pinaka fifth floor, top floor. Ando sa may antena ng radyo, yung tubong ganyan, yung antena ng radyo. Nakakapit na gano'n, pis, si paring Ngongi mo eh. Nang puta, pis, ayaw tumalon. Kal nagalit pis ang hurado eh. Talon na ika kung tatalon.
Let's go! Let's go!
Talon na ika. Tapis, galit si Ngongi, galit.
Let's go!
Ang sabi, ang halit nga ni Ngongi do sa mga hurado eh. Sabi ni Ngongi, nakaganyan do sa ano eh. Nakaganyan pis do sa may, ano, may poste. Sabi ni Ngongi, eh, mga unggoy, ano kung mali? Ba't ako tatalon yan ng taas-taas niyan? O di kayo tumalon? Mga gagon to, ba't ako tatalon yan? Ay, tumalon, pis. Ay, pis tumalon. Sabi ni, sabi ni Mayor kay Vice, pare, yan naman niya sinasabi ko eh. Hindi niya tayo mananalo rito. Wala naman niya kaban ika yung isinali ika ng taropa na yan. Panay niya siyempre sinali ika. Ayaw niya tumalon eh. Oh. Eto, pis. Nag-anunsyo hurado. Sige ka. Ang panalo ika, taropang Imus. Ayaw niya tumalon. Oh, bunati kasi ika ng ulo. <coughs> Kam, kamot ng ulo si, si Mayor eh. Pare, pare, Vice, may niya sinasabi ko eh. May niya, sinali-sali ika, wala naman inyong palakaban ika sa katawan niya. Eh, sabi ni Vice, sabi ni Vice Mayor sa Kilayan, sabi, oh, Mayor, eh, okay na rin ho niya. Kahit ho niya inutil ika yung, yung kasalian niya ng taropaan niya natin, eh, nanalo naman ika tayo eh. Ayos na rin ho.
Nanalo pa pis na pang-imus eh. Ayaw tumalon eh. Ubod ang tigas na ulo ni Ngongi. Tekna. Eh, ang tigas nga pis na ulo. Ayaw tumalon eh.
Kuyang Saki Kwentong Caviteño. Kuyang Saki Kwentong Caviteño. Makinig tayo.
Subscribe to my channel.